Lang natin yan. Kailangan mo nga lang konti muna yan. So ayan, mag-mix tayo ng mga inumin ngayon. Yan. Yun.
Mix pa lang, lasing na.
Mix pa lang, lasing na. Yan. Ito, Chuhai 9%. Ito naman regular 5%. Tapos meron pa dito.
Ito pa rin?
Yun. Yun. Yun, goods. Ba? Sandok na.
Mia!
Pre.
Ayan ay, apil na yung limonte.
Para kampay-kampay na tayo dito.
Bigos Industry.
Tagay, tagay. Okay.
Yun.
Ayun.
Yun.
Tikman nga natin kung anong lasa. Ano? G ba?
Wow! Chokes lang.
Ano?
Sarap, pre.
Sarap? Okay ba?
Tama, sarap.
Pwede, pahingi pa ng
G?
Panalo, panalo.
isa.
Ah, sige.
Nauhaw na uhaw yung kalabaw ah. Parang isang shot lang natin yun.
<laughs> Isang lang ba? Pero, <laughs>
Goods na goods, pre.
Goods.
good.
Goods. Tambay na tambay.
Sarap ng lasa, no? Oh.
Pantambay talaga, ano?
May Ay,
Ingredients ka, pre.
So, ito yung mga tropa natin, no?
ibang-ibang brand.
Tambayers in Japan, no? So, naka version 16.
16.
Version 15. Ano version nito kanina? Ito naman ay version 11.
Gahi kasi panit. Tanggal na yung panit.
Ayan. Tignan nyo version 11.
Kung magkuhan ka.
Next. Version 17 yung pinaka-latest, no? So, meron pang ano, mas latest dito yung B1 na corduroy. Ayan. Actually, yan. Paparating din yun. Ito, gagawa tayo ng pulutan, ano? Ayan. Ito ay kilawing, ano, pugita. Tapos may konting mekos-mekos. Lagyan muna natin ng paminta.
Ngayon, pre. Saan mas maganda, pre? Yan o yung ano?
Huwag lang yung ano. Medyo makapal-kapal ng ano. Lagyan natin ng paminta.
Yan, pre.
Hindi yan.
Oh.
Hindi yan.
Kayo ano dyan? What's and learn lang kayo.
Tapos asin.
Yan o. Naramihan nyo ah. Huwag nyo naman ibuhos <laughs> lahat.
Tapos siyempre, yung suka ng Japan ito. Gamit natin.
Sige, sige. Yun. Ano, suka pala to? Suka.
Sukang Datu Puti.
Dito iba yung brand niya eh.
<laughs> Hindi. Sukang ano. Sukang Hapon. So, mekos lang natin yan.
Si Ensa na ba? <laughs> Oh, kasi ito goods na goods yung ano namin, no?
Insan-insan na natin. Oops, sayang.
Ano? Parang ano lang yan.
Oh, pre-taste na pre.
Oh, sige. Sige.
Oh, pre-taste muna tayo, pre-taste.
Yan.
Good.
It's good.